Iimbestigahan daw ng Kongreso ang karahasang nangyari sa demolisyon sa San Juan kahapon. Ang ilang residente naman patuloy na nagmamatigas. Mula sa lungsod ng San Juan, nakatutok live si Jun Veneracion. June?
Mel, nagbanta ang uh, city government ng San Juan na muling tatawagin ng mga pulis para paalisin itong mga residente ng Barangay Corazon de Jesus. Dahil ang nangyari dito, Mel, itong mga pinaalis na residente ay lumipat lang sa katabing kalsada. Papaimbestigahan naman sa Kamara ang nangyaring karahasan dito kahapon. Makikita sa videong ito ang pagpasok ng mga pulis na armado ng matataas na kalibre ng baril sa likurang bahagi ng Barangay Corazon de Jesus kahapon. Tensyonado ang mga tagpo. Nakunan din ng video ang ilang miyembro ng demolition crew na nagbabasag ng bote para hindi na magamit ng mga residente.
Ang naranasan ko kahapon, mga ayan ang hindi ko makakalimutan. Habang ako nabubuhay, mga mga pulis na yan.
Nanggigigil ang residenteng si Amado nang humarap sa media kanina dahil sa hirap daw na inabot niya ng matirgas ng mga pulis kahapon. Naging marahas ang demolisyon kahapon ng magmatigas sa mga residente. Kwento naman ng labing-anim na taong gulang na residente, binaril daw siya sa braso ng isang pulis na may takip ang muka.
Sabi po sa akin ng pulis, huwag daw po ako tumakbo. Tapos tumakbo po ako, sabay binaril po ako. Kaya tinamaan po ako.
Isa pang menor de edad na may mga pasa at benda sa ulo ang lumutang.
Ginawa po sa akin, pinagpapalo ng mga batuta, pinagsisipa, ano, hinatak-hatak, hanggang sa pumutok yung ulo ko. Doon na ako nahilo.
Mga basyo
Dahil dito, nais ng isang party list representative na paimbestigahan ang insidente.
ng bala, no, na ginamit. No, ito ang ilan sa mga basyo ng bala, no, na ginamit sa demolisyon kahapon. Hindi katanggap-tanggap, no, sa anumang demolisyon na gamitan ng baril ang mga di-armadong residente, no? Kaya uh, makatitiyak kayo na iimbestigahan at uh, pananagutin natin ang mga otoridad.
Itinanggi naman ng San Juan Police ang mga binintang sa kanila. Nakahanda raw silang humarap sa anumang investigasyon.
Uh, lahat na C D M namin, eh, bago ko deploy, in-inspection ko lahat. Walang baril lahat yun.
Wala akong baril talaga lahat?
Wala.
Saan po kaya nanggaling yung mga bala na yun?
Hindi natin alam, baka sa kanila eh, pinag, uh, binabalik nila sa amin eh.
Pero bago raw matapos ang araw na ito, sasampahan na ng pulisya ang sampung naaresto kahapon ng kasong illegal assembly at assault to persons in authority. Magsasagawa naman ng sariling investigasyon ang D I L G.
Halos tapos na ang demolisyon sa mga bahay. May ilang residente na ang pumayag na ma-relocate sa Rodriguez Rizal. Pero meron din namang sa kalsada na lang daw maninirahan. Kabilang narito si Jerica Dianesco kasama ang kanyang isang taong gulang na anak.
Ngayon, dito po kami sa labas, sa kalsada matutulog. Kawawa naman po yung mga bata, katulad namin, may anak ako, wala akong masisilungan. Dito na po sa kalsada. Wala po kami makukuha, miski piso, na wala po kami relocation. <laughs> Ginigiba po kami na wala kami. Kaya ngayon dito po kami sa labas. Yung baby ko, kawawa po, pag naulunan.
Kaya ipagpapatuloy natin yung laban natin dito. Hindi tayo aalis sa karsada dahil hindi naman tayo voluntary.
Sagot naman ng lokal na pamahalaan ng San Juan, hanggang bukas lang nila papayagang manatili ang mga residente sa kalsada.
Sa Biyernes, pagkatapos ng palugit na ibinigay sa kanila, mapipilitan tayo na humingi na naman ng police assistance para i-clear yung area.
Kaya para maiwasan ang muling pagsiklab ng kaguluhan dito, Mel, ay nakikiusap itong lokal na pamahalaan ng San Juan sa mga residente na kusang loob ng umalis sa mga kalsada at uh, tanggapin na lang ang alok na relokasyon. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Jun Veneracion.